na La, paglabo ka mo kaya poros ka mo malaki is kang isa is kang ganyan din niya ga is kang hinok tanan siya oh. kadagang gihapon ining gamay ay ining parehas laki La. labo maglumon na ini parehas silan edad isugi dia din hinuktan naman hinuktan ko ini kay ka isugi ini sa mininisa na layaw dolong ni yung laki wala Yung kabulingit na kamu mo namainin sin mga lipa eh Hala, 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 hala. na wag yung niyo hala nga may isab mulo. lo gani ining hala magtari ka mo Ito yung mga dingding, oh. Na, lapok na ganyan sa mot. Ah, mukha, ka Sige, kausulong. Ikaw tayo makadagan. Hmm, ano, nga Kadagan ko lagi. Kauhak oh, na nanto mga balahibo na bay mo duol.